Naranasan mo na bang maupo sa harap ng mga bayarin, tapos iniisip mo kung anong bill ang uunahin mong bayaran kasi kulang ang pera? Ganyan ang pinagdadaanan ng marami. Pero ang tanong, may pag-asa pa ba sa ganitong sitwasyon? Ang sagot, oo. Pero kailangan mong maunawaan ang mga prinsipyo ng Diyos pagdating sa pera. Number one, pagbibigay. Kung may pangangailangan ka, maghasik ka ng binhi. Ha? Bakit pagbibigay ay kapos nga? Iyan ang tanong ng karamihan kapag gipit. Pero sa kaharian ng Diyos, ang prinsipyo ay baligtad sa sistema ng mundo. Ang pagbibigay ay hindi ginagawa kapag may sobra, ginagawa ito kapag may tiwala. Maraming nagsasabi, kapag blines ako ni Lord, saka ako magbibigay. Pero ang pananampalataya ay kumikilos kahit hindi pa niya nakikita ang sagot. Sabi sa ikalawang Korinto chapter nine verse seven, ang bawat isa'y dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at hindi napipilitan, sapagkat iniibig ng Diyos ang kusang loob na nagbibigay. Tingnan natin ang balo na binanggit ni Jesus sa Marcos twelve verse forty-one hanggang forty-four. Nagbigay siya ng dalawang kusing, ang kabuuan ng kanyang ikabubuhay. Ang mga mayayaman, nagbigay mula sa sobra nila. Pero ang balong ito, ibinigay ang lahat ng meron siya. At hindi siya pinigilan ni Jesus. Hindi niya sinabing, "Huwag ka na magbigay, kapos ka na nga." Bagkus, pinuri niya ito. Bakit? Dahil nakita ng Diyos ang kanyang pusong handang magtiwala kahit sa kawalan. Sa espiritual na prinsipyo, ang pagbibigay ay hindi lang aksyon ng kagandahang loob. Ito ay hakbang ng pananampalataya. Ang pagbibigay ay hindi lang nagbabago ng sitwasyon mo, binabago nito ang pagkatao mo. Natututo kang umasa sa Diyos, hindi sa pera. At kapag nakita ng Diyos na marunong kang magbigay, kahit sa kaunti, alam niya na kaya mong panghawakan ang mas malaki. Ano nga ba ang prosperity? Ang tunay na prosperity, ayon sa Biblia, ay ito. Meron kang sapat para sa iyong sarili at may sobra para tumulong sa iba. Iyan ang puso ng Diyos, na tayo'y maging daluyan, hindi imbakan, ng kanyang pagpapala. Pero linawin ko lang, hindi ko sinasabi na ibigay mo ang lahat ng meron ka, gaya ng ginawa ng balo. Katulad ng sinasabi sa ikalawang Korinto nine verse seven, ang pagbibigay ay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob, at hindi napipilitan, sapagkat nalulugod ang Diyos sa mga nagbibigay ng may kagalakan. Number three. Maging matapat. Faithfulness leads to fruitfulness. Alam mo ba kung gaano kabigat ang isang tren? Sa simula, parang ang bagal-bagal niya. Uungol, uusad ng dahan-dahan. Halos parang walang nangyayari. Pero kapag tuloy-tuloy ang takbo, kahit gaano kabigat ito, makakabuo siya ng napakalakas na momentum.
At kapag tuloy-tuloy ang galaw, mahirap na itong pigilan. Kaya nitong gibain ang pader sa lakas ng impact nito. Ganyan din ang katapatan sa buhay Kristiyano. Sa simula, parang walang nangyayari. Nagbibigay ka. Nagtatanim ka. Nagtitipid ka. Nagiging mabuting katiwala ka. Pero parang hindi mo pa rin ramdam ang breakthrough. Minsan mapapatanong ka, "Lord, may bunga ba ito?" Pero ang sabi sa Galatia six verse nine, kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti, pagkat sa takdang panahon ay aani tayo kung hindi tayo magsasawa. Huwag kang tumigil. Huwag kang magsawa. Magpatuloy. Hindi mo alam. Unti-unti ka nang binibigyan ng momentum ni Lord. Sa bawat araw na tapat ka, sa bawat linggong hindi ka sumusuko, pinapatatag ka niya. Ang bunga ay hindi agad dumarating, pero tiyak na darating. Bago tayo bigyan ng Diyos ng mas malaki, tinitingnan niya kung paano tayo humahawak sa maliit. Ang tagumpay ay hindi laging tungkol sa bilis, kundi sa pagiging consistent. Baka nagtataka ka kung bakit parang hindi pa dumarating ang blessing. Baka hindi dahil sa hindi mo ginagawa ang tama, kundi dahil pinapatibay pa ng Diyos ang ugat mo. Kapag nagtanim ka ng buto ngayon, hindi ito agad susulpot kinabukasan. Pero habang patuloy mong dinidiligan ng pananampalataya, katapatan, at pagtitiwala sa Diyos, unti-unti itong tutubo. Ang katapatan, ang lupang pinagtutubuan ng kasaganaan. Kaya huwag kang mainip, huwag kang sumuko. Ang ani ay tiyak, basta't hindi ka hihinto. Sa panahon ng kabagalan, manatili kang tapat. Huwag kang bumitaw dahil ang Diyos kailanman ay hindi nahuhuli. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat po sa paalala mo ngayong araw. Alam naming lahat ng meron kami ay galing sa iyo. Patawarin mo po kami kung minsan nakakalimot kami maging tapat sa pagbibigay, sa pag-aalaga ng yaman, at sa pananatili sa pananampalataya kahit mahirap. Itinataas namin sa iyo ang lahat ng meron kami. Ang aming kita, trabaho, negosyo, at pati mga utang at pangangailangan. Turuan mo po kaming magbigay, hindi dahil sobra kami, kundi dahil nagtitiwala kami sa iyong kabutihan. Bigyan mo po kami ng disiplina para maging mabuting katiwala at lakas ng loob upang manatiling tapat kahit hindi pa namin nakikita ang bunga. Palitan mo po ang takot ng tiwala at ang pag-aalinlangan ng pananampalataya. Gamitin mo po kami bilang daluyan ng pagpapala sa iba. At sa panahon ng pag-aani, maitaas nawa ang pangalan mo at hindi amin. Lumalapit kami sa iyo hindi dahil sa karapatan, kundi dahil sa iyong biyaya. Salamat po, Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. Kung na-bless ka sa video na ito, i-share mo naman sa iba para sila rin ay matuto.
I-comment mo rin kung ano ang natutunan mo today. Gusto naming marinig ang kwento mo. Huwag mo rin kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe.